Personal kong kinamusta ang batang maniniktik na si Nonong sa Bulacan at ang maninibak na si Tenten sa Tondo, Maynila. Malayo man sila sa isa't isa at hindi magkakilala, tila pinagbubuklod naman sila ng iisang kapalaran.
Michelle, ano bang ginagawa mo araw-araw?
Apo.
Ano bang ginagawa niyo dito? Binabasag niyo ng maliliit na piraso? Ano ba?
Apo. Yung mga buo po.
Ha?
Mga buo.
Ito. Ito, hindi pwede to.
Hindi po.
Oh.
Dito na po yan sa salo. Ganyan na, ganyan po. Tas ganyan po.
Ginaganon, binabasag.
Apo.
Eh, wala bang tumatalsik na maliliit na piraso sa mata mo?
Wala po. Minsan lang po meron.
Oh. Minsan meron. Ano ginagawa mo pag meron?
Opo. Ano po, na ano sa tubig.
Huhugasan.
Opo.
Ay, hindi dumudugo yung mata mo.
Hindi po.
Hindi pa nangyaring dumugo yung mata mo. Eh, sa kamay, hindi ka ba nasusugatan?
Nasusugatan po.
Sino nagturo sa'yong magtiktik ng salamin?
Ako lang po.
Ikaw lang. Ano ang naisip na gawin to?
Ano po, pa may bumabagsak po. Matagal, matagal na po na ginagawa po ito eh. Sa munti po ba kami?
Sa dati niyong tinitirhan.
Opo.
Sa Muntinlupa. Pagpasok mo pa lang dun sa bodega, pag nakita mo na yung gabundok na basag-basag na bote, hindi mahirap isipin na nalalagay sa alanganin yung kalusugan ng bata. Kaya ako tingin ko, yung mga sugat-sugat, yung mga puwing-puwing ng maliliit na bubog, normal na yun sa mga bata na nagtatrabaho doon eh.
Wala naman daw oras ang paniniktik nila Nonong. Ang hinahabol nila, makarami ng mababasag na bote sa loob ng isang araw dahil dito nakasalalay ang kikitain nila pagsapit ng Sabado.
Ilang oras ka nagtitiktik ng salamin?
Ano po pa, gusto ko po.
Halimbawa, umaga hanggang hapon, gano'n.
Opo.
Anong oras sa umaga?
Umaga po, naniniktik na po ako.
Pagising mo.
Opo.
So siguro ang pahinga, kakain ka lang.
Opo.
Hindi ba masakit sa likod?
Hindi po.
Hindi ka nangangawit?
Hindi po.
Hindi ka ba nag-aaral?
Hindi po.
Yung mga napuntahan ko ng mga lugar ng mga pagawaan, yung mga nagtatrabaho sa bukid, mga nagtatrabaho sa mga basurahan, ito yung isa sa pinakamasahol na lugar kung saan pwedeng magtrabaho ang isang paslit. Kaya tingin ko, napaka Mangangamba ka kung magulang ka talaga kung makita mo yung anak mo na nandito sa lugar na to.
Bawat batang manggagawa may kanya-kanyang kinakaharap na panganib, lalo pat hindi pa angkop ang kanilang pangangatawan sa trabahong kailangan nilang gampanan. Pero tila doble ang peligrong sinusuong ni Nonong.
Yung mga bubog boys ay hazardous din dahil ang hinahandle mo na bagay ay nakakasugat sa iyo, posible hindi nga lang na no, basta-bastang sugat to, kundi malalim, no, dahil you're handling bubog nga. So definitely hazardous to, no. Lalo na ano, no, binibiak mo, tinitiktik mo.
Nakikita natin kaagad na child labor yun kasi hindi sila nakakapasok kasi dahil ang pangkabuhayan, nagtatrabaho sila para kumita ng 900 pesos. Wala silang direct supervision. Walang nananagot.